Ang ganda na itsura niya eh, nakinang-kinang pa eh, oh. For today's video tayo ay mag-aalmusal. At ayan na nga, nag-init na tayo ng tinapay. Nanginatngat na natin kagabi. <laughs> At meron tayo syempre coffee. At ang palaman natin guys, syempre yung ating favorite na cream cheese. Hindi tayo nawawalan yan kapag kumakain tayo ng tinapay. Gustong-gusto ko talaga lagi guys ay may cream cheese. And yung ginawa nating jam na prickly pear fruit jam, ayan. Tumigas siya. Yun ang naging problema naman natin ngayon sa kanya. Ilabas natin siya sa ref or nirange natin siya. Yan, pwede siya hindi tumigas ng ganito. Kasi mas maganda guys kung hindi siya talaga jelly na ganito. Guys, eto na yung ating jam kung saan ay nirange natin siya. Saka tayo nag-add ng konting-konting tubig para lang hindi na siya maging malapot mamaya kapag ka lumamig siya o nilagay natin siya sa ref. Meron akong nabiling caviar at lump fish caviar ang tawag sa kanya. So, iba sigurong klase ng caviar. Wala tayong idea sa caviar dahil napakamahal daw na itong caviar na to guys. At tikman natin. Dito kasi sa Japan, meron talagang mga ganitong itlog ng isda guys. Pero hindi ginagamit na palaman kundi sa kanin. At ang tawag sa kanya ay mentaiko. At meron nga tayo sa ref kasi hindi tayo nawawalan nun dahil kapag biglaan ako nagutom, gusto ko meron kagad ako nauulam sa kanin. At eto guys, bubuksan natin. Ano nga ba ang itsura ng caviar? Kasi nakikita ko lang ito madalas eh. Hindi pa ako nakatikim. Ganyan ang itsura niya guys. So, nakita nyo ba yan? Kulay itim siya na kumikinang-kinang. Best daw to pagkakain ka ng tinapay tapos toppings mo sa ibabaw ang palaman mo lalo na kung cream cheese. Tara na at itry natin. Yakin natin tong isang tinapay natin. Diyos ko, nakaka-nervous. First time ko kasi guys titikim nito at hindi ko alam kung mabebetan ko siya. Pero yung mentaiko o yung itlog nila dito sa Japan na ganito, gusto ko kasi salted yun guys. Ang sarap-sarap niyang i-partner sa kanin kasi maanghang-anghang. At ang bili ko dito ay 600 yen yung isang ganitong bote na maliit. 150 pesos. Ang amoy din niya ay amoy din nung mentaiko, yung itlog dito sa Japan. Sasabi ko sana itlog ng mga Hapon. <laughs> So, ayan na guys, ipapahid natin yung ating kami na johot. Nagugutom pa naman ang kumakalamasik mura ako. So, ayan. Pinalaman natin siya sa ibabaw. Okay. Nagkulay green yung paligid ng ating cream cheese. Ayan, nakikita nyo ba? Ganda na itsura niya. Eh, nakinang-kinang pa eh, oh. Diba? Itadakimasu!
Medyo malansa yung amoy niya, guys. Pareho din naman nung mentaiko nila rito. Pero, hindi ganun kalansa. Kaya lang, pinipisil-pisil ko kasi yung isa-isa niya, guys, para malasahan ko. Fresh talaga. And then, kapag kinakagat nyo isa-isa, pumuputok. And then, may lumalabas na parang oil. Ganun yung lasa niya. Nakita nyo? Lumalabas yung oil na galing dito sa itlog mismo ng isda. Kaya malalaman nyo, guys, na sariwa talaga siya. Hindi siya yung cook or yung steam. Bagay siya sa cream cheese. Pero kung mahilig sa malansa, hindi nyo mabebetam. Pero, since may cream cheese tayong kasama, parang bumabagay siya. At totoo, guys, parang nakakasosyal yung lasa niya. Masarap. Guys, marami silang pinaggagamitan nito. Bet ko siya, besh. Masarap. Wala akong masabi kundi masarap. Sa umpisa talaga, guys, maninibago kayo. Meron ka maaamoy na malansa pero bumabagay siya doon sa pinaka cream cheese niya, guys. Ayan. At nakita nyo naman, umulit pa yung lola nyo. <laughs> Ang ibig sabihin ay masarap. Pag hindi na ako umulit, <laughs> hindi masarap. Ayan. At ang lakas makasosyal ng feeling, ha? Kasi nga ang mahal ng caviar. Imagine niyo, nakakakain na tayo ng caviar ngayon na dati hindi ko na-experience to. Napapanood ko lang sa TV. Ayan, kaya na nakita to kagad ng lola nyo sa international store, guys, ay binili ko na kagad kahit na 600 yen, tapos ang konti-konti na laman, di ba? Kasi gusto ko matikman lahat, guys, at ma-flex sa inyo kung ano nga ba ang lasa ng mga pagkain nakikita ng lola nyo. Unti na ako nasasanay, guys. Kami tinitikman tayo isang bagay, di ba? Parang naninibago tayo, tapos ninanamnam muna natin yung amoy, yung lasa. Pero kalaunan, guys, napakasarap pala niya. Kaya pag may nakita kayong caviar, itry nyo na din. <laughs> Kasi guys.